Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Isang mapagpalang araw po sa bawat isa sa inyo na patuloy na sumusubaybay at nakikinig sa programang ito, ang Araw-Araw na Pagpapala. Muli po, tayo po ay mag-aral, magsaliksik, at magbulay-bulay ng salita ng Diyos sa araw na ito. Ngunit bago po tayo magpatuloy, patuloy tayo po muna ay manalangin. Ama, sa pangalan ni Jesus at sa kapangyarihan ng banal mong Espiritu, kami o Diyos muli ay patuloy na nagpapakumbaba sa harapan mo. Ano man ang aming naging pagkukulang, pagkakamali, lahat naming nagawang kasalanan laban sa iyo, O Diyos, sa isip, salita at gawa, humihingi po kami sa iyo ng tawad. Linisin mo kami at hugasan ng banal mong dugo, Panginoon, upang malinis kami sa lahat naming mga kasalanan. Maraming salamat po, Diyos, sa biyaya ng kapatawaran na ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin. Salamat po, ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Muli, ito po ang inyong lingkod, Pastor Bong Morga ng JCSGO, Batasin Outreach, Taytay Rizal. Sa atin pong pagsisimula, nais ko pong sariwain ang nakaraan pong unang itinuro ko po, ibinahagi sa programang ito ang tungkol po sa kaligtasan. Sapagkat ang kaligtasan po ay isa pong napakahalagang bagay at ito po ang naging dahilan kung bakit ang ating Panginoong Hesukristo ay ipinadala ng Ama dito sa lupa upang maging manunubos sa bawat isa sa atin. Kaya sa lahat na nakikinig, kapatid, kinakausap ka ng Diyos sa oras na ito dahil ang Panginoong Hesukristo ang namatay at umako ng iyong kasalanan, kasalanan ko, kasalanan ng lahat ng tao, upang tayo po'y tumanggap ng biyaya ng kaligtasan mula sa Diyos. Amen po. Ano po ang kaligtasan? Ayon po sa biblical na salita, kaalaman, ito ay tamang pagtugon sa ginawa ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Amen po ba? Sinabi po ng John 3:16, dahil mahal ng Diyos ang sanlibutan, ay kanyang ipinadala ang kanyang anak upang ang sino man ang sa kanya ay manampalataya, sila ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sinisigurado po ng salita mismo ng Diyos na buhay na walang hanggan ang kakamtin ng sino man. So wala pong pinipili dito. Hindi po ito sa sitwasyon o katayuan mo sa buhay. Ngunit, Ito po ay simbolo lamang dahil ang salita ng Diyos ay isang matalinghaga, ngunit makapangyarihan sa buhay ng sino mang magtitiwala po dito. Dahil ang kaligtasan po sa kabuuhan, ito po ay nangangahulugan ng pagtalikod sa kasalanan at sa kaparusahan nito. Yun po ang pinakamalalim na kahulugan ng salitang kaligtasan. Ngayon, binanggit ko lamang po ito upang sariwain sa bawat isa sa inyo na maaari pong nakakalimot o maaaring nalilibang sa sitwasyon ng buhay na ito. Kadalasan po kasi ang mga tao, kapag maayos ang sitwasyon, lalo na walang gaanong problema, kayang-kaya niyang dalhin ang pamumuhay sa bawat araw, nalilibang po siya at minsan nababaliwala po ang pagbibigay o paglalaan ng oras at panahon sa araw ng pagsamba, ang araw ng linggo. Higit sa lahat, nawawalan siya ng tamang koneksyon sa ating Panginoon. Amen po ba? Aminin man po o hindi ng sino man sa atin, wala pong perpektong nakakapamuhay sa mundong ibabaw na ito. Dahil sinasabi po ng Biblia, 1 John 5:19, ang Diyos ng sanlibutang ito ay si Satanas. Ngunit, nalalaman natin at alam natin na tayo ay mga anak ng Diyos. Kaya nga po, iniwan ng Ama ang kanyang salita upang tayo po ay magkaroon ng tamang batayan sa ating pamumuhay. Amen po. Ngayon, pag-usapan po natin. Ang kaligtasan po ay individual. Hindi po ito dahil ako, halimbawa, isang pastor, yung aking asawa at aking mga anak ay maliligtas na din. Hindi po ito ganun. Ang kaligtasan po ay individual. Babasahin natin ang salita ng Diyos. Sa Biblia, sinasabi ng Ikalawang Korinto, chapter 5, verse 10, sapagkat haharap tayong lahat kay Kristo para hatulan. Tatanggapin ng bawat isa ang nararapat na kabayaran sa kanyang mga ginawa, mabuti man o masama, nang nabubuhay pa siya sa mundong ito. So nakita po ninyo, nakita mo kapatid, kung ano ang katotohanan. Taliwas po ito sa sinasabi ng karamihan, lalo na yung mga prominenteng tao na magagaling mangaral, magturo at magsalita, ngunit batay lamang sa sariling karunungan at kaalaman. Subalit kung ang Biblia at ang salita ng Diyos ang ating pagbabatayan, maliwanag. Kaya ang programang ito ay ginagamit po ng Diyos upang sino man na nakikinig, nanonood, ay mapukaw ang kanilang kamalayan upang maglaan ng oras at maging seryoso sa pagtugon sa panawagan ng Diyos, sa plano ng Diyos para sa kaligtasan, para sa lahat. Amen po. Ngayon, kung ikaw sa kasalukuyan ay parang okay na sa iyong sitwasyon, kapatid, Nangungusap ang Panginoon sa iyo sa oras na ito. Suriin mong mabuti kung ano na nga ba ang kasalukuyan mong katayuan sa harap ng Diyos. Dito po sa talata pa lang na ito maliwanag. Walang exemption. Kaya kung sa ngayon, nalilibang tayo, nag-i-enjoy tayo sa kung anong tinatamasa natin, o baka maaaring nilalamon tayo ng sistema, ini-enjoy natin ang sitwasyon, o baka naman nalulunod na tayo sa mga problema, isang paalala po ang talata na ito. Pwede kang magpabanjing-banjing, pwede mong baliwalain ang mga gawain o lalo na ang commitment mo sa church kung ikaw ay isang mananampalataya. Subalit, ang paalala palagi ng salita ng Diyos ay totoo at magaganap ito. Ang sabi, haharap ka sa hukuman ni Kristo. So wala pong exemption. Aanihin mo kung ano ang ginawa mo dito sa lupa nung ikay nabubuhay pa. Kaya bago maging huli ang lahat, kapatid, kailangang mapukaw ka. Nagmamalasakit ang ating Panginoon sa bawat isa sa atin. Hindi po magkakaroon ng mga ganitong pangangaral ang bawat iglesia dito sa ibabaw ng lupa para lamang sa wala. Ito po ay meron pong tinutumbok dahil palapit na ng palapit ang pagbabalik ng Panginoon. Ang pintuan ng kaligtasan ay magkakaroon ng hangganan. Magsasara po ito sa itinatakdang oras at panahon ng Diyos. Loobin ng Diyos na ikaw, kapatid, ay umabot sa oras ng biyaya ng kaligtasan na inihahain ng Diyos sa atin sa kasalukuyan. Amen po ba? Ganon din po, basahin natin ang Galatians chapter 6 verse 7. Kung ano ang ginawa natin, ganun aanihin natin. Tayo ang makikinabang sa bunga ng ating mga gawa. Ganon din po ang sinasabi sa talatang ito. Malinaw po. Nagpapaalala ang Diyos. Hindi po tayo tinatakot ng Panginoon sa mga salita niya sa talata na ito. Ikaw, kapatid, ay pinaalalahanan. Nangungusap ang Panginoon sa pamamagitan ng mga talata na ito. Huwag natin itong babaliwalain. Huwag natin itong lalagpasan. Kung naririnig mo, hayaan mong matanim sa puso mo at unawain mo ito at ipanalangin sa Diyos na maging kaganapan, maganap ang kanyang layunin sa iyong buhay. Amen? Sa ating huling talata, Romans chapter 14 verse 12, lahat tayo'y mananagot sa Diyos sa lahat ng ating mga ginawa. Wala pong pasubali. Sa ngayon, pwede kang gumawa ng kung anong gusto mo. Pero humanda ang bawat isa na binabaliwala ang mga salita ng Diyos sapagkat meron pong hangganan ang lahat. Nagpapaulit-ulit lang po ang mga pagtuturo, pangangaral. Ngunit ikaw, kapatid, na nakikinig at nakakarinig sa oras na ito, huwag mong hayaan na lilipas ang araw o ang panahon na hindi ka tutugon.
Hindi aksidente na nakapakinig ka sa programang ito, kapatid. Ito ay itinakda ng Diyos para abutin ka. Dahil sabi ng 2 Peter chapter 3 verse 9, hindi nais ng Diyos na mapahamak ang kahit sino. Kaya ganun na lamang ang pagmamalasakit ng Diyos dahil ayaw niyang may mapahamak. Nais ng Diyos na dalhin tayo sa langit kung saan siya nandoroon. Amen po. Reminder ko lamang po sa bawat isa, pagsikapan nating makamtan ang kaligtasan na regalo ng Diyos Ama sa mga sumasampalataya sa Panginoong Hesus, at huwag nating iasa sa tao o sa relihiyon ang kaligtasan na ito. Maaring nasa church kang na malaki o malawak ang mga miyembro, ngunit sigurado ka ba na si Kristo ay nasa puso mo? Si Kristo ba ay nakaupo dyan sa puso mo? Kasi ang taong pinananahanan ng Espiritu ni Kristo, ng banal na Espiritu, nakikita sa bunga ng kanyang mga gawa. Hindi po ito pwedeng pasinungalingan dahil kung ano ang ginagawa ng tao, yun ang nasa kalooban niya. Amen po. Loobin po ng Diyos na ang inyong napakinggan sa inyong pakikinig ay patuloy po na magsilbing paalala, pagkalakasan sa bawat isa sa atin. Tayo po muna manalangin muli. Ama, sa pangalan ni Jesus, salamat sa iyong salita na buhay at makapangyarihan. Patuloy mo kami, O Diyos, na tulungan upang makahakbang kami na naaayon sa iyong mga plano at kalooban. Ano man ang aming Panginoong mga kahinaan, punuan mo ito at kunin mo ito, Panginoon, at hayaan mo na maging kalakasan namin ng iyong salita. At pagkalooban mo kami, O Diyos, ng karunungan at kaalaman upang maisapamuhay namin ang aming mga napapakinggang aral mula sa iyo, O Diyos. Salamat po. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Muli po, binabati ko kayo ng isang magandang araw sa bawat isa sa inyo, saan man kayo nandoon. Ito po muli ang inyong lingkod, Pastor Bong Morga. Maraming salamat. God bless po sa bawat isa.